So, isang napakainit na tanghali, mga ka-journey. Ayan, drive naman tayo going back to El Nido, Palawan. Pero ngayon, nandito na tayo sa Barangay Pangkul, Taytay, Palawan. Ayan. <laughs> Yan ang gamit nating motor. So, medyo dahan-dahan na yung takbo natin dahil hindi naman gaano kabilisan yung motor natin ngayon na gamit. So, nakikita nyo ba ito? Ito yung pinakamagandang spot na madadaanan nyo dito sa papunta ng El Nido, Palawan. Actually, lagi ako dito eh. Lagi ako dito humihinto. Lalong-lalo na kapag ano, lalong-lalo na kapag hapon. Napakaganda ng sunset dito. At saka kung nakikita nyo yung yan, ito yan, yung napakalaking bundok na yan, guys. So yan yung tinatawag nating Kapwas, ano? Napakaraming mga gandang history yan, yung Kapwas na yan. History at mystery, yun yung sabi nga nila. So ayan. Di ba ang ganda? Napakaganda ng lugar nito. So kahit mainit yung panahon, pag nandito ka, hindi mo mararamdaman kasi masarap yung simoy ng hangin. So ayan, sa baba niyan, dito na yung Pangkul. So yung Pangkul kasi, ito yung pinaka maraming nakukuhang isda nung araw dito. Ayan o, itong barangay na to. Kaya halos karamihan ng tao dito mga mangingisda. Eskwelahan pala itong nasa ibaba na ito. Alright, ayan. So ito yung tinatawag nating Malampaya Sound. Meron ditong ano, bago yung karatula na yan. Oh. Wadi Inn. So sabihin may accommodation dito. So kaya siguro nila tinawag ng Wadi. Alam nyo ba yung Wadi, guys? Ano yun? Pinaiksing pangalan ng Irrawaddy. Yung Irrawaddy kasi, yan yung isang uri ng dolphin na makikita mo dito sa karagatan na to, dito sa itong area na to. So, paglampas mo doon sa mga maliliit na isla na yan, yun, yung mga maliliit na isla na yan, nandiyan na yung Barangay Liminangcong, Tumbod, papunta na ng El Nido, Palawan. Ayan. So ito para siyang ano, kung mapapansin mo, kala mo, naiikutan siya ng isang buong mainland. Pero may mga isla yan dyan at ito ay kala mo lawa, no? Pero dagat yan, guys. <laughs> Diba? So share ko lang, napakaganda ng lugar nito. Ayan, meron niyang ilog dire-diretso doon. Doon pa sa unahan pa, malayo na doon sa may Agpay. Lusot ano naman yun, doon naman duduong sa ano, Taytay, Palawan. So madadaanan itong lugar na to kapag bumabiyahe ka ng El Nido, Palawan nung araw. Kasi nung araw wala pang ganitong klaseng kalsada dito sa north. Dito sa El Nido. So napakahirap ng daan dito guys noon. Sobrang hirap ng daan dito.
Kaya ang mode of transportation ng ating mga kababayan namin noon ay tumawid mula doon sa Duungan, doon malapit sa Taytay, Palawan din, tatawid ka papunta doon sa ano, gamit yung mga bangka. Ayan, maliliit pa na bangka yun yung iba, no, na ginagamit namin. Ayan, no? Napakaganda dyan. Tapos yun, mga barabarangay na yan. Nandyan yung barangay Banbanan, nandyan yan. So, dito may pantalan dyan na tumatawid yung mga kababayan naman natin papunta doon sa isla. Sa Pirates, yan, dyan yan. Ito kasi yung pinakamalapit na access. So, yun lang. Share ko lang at ako ay babiyahe. Thank you for watching. See you in my next video, guys.